Sa kabila ng kawalan ng permanenteng tahanan, hindi kailanman nagpatinag ang It's Showtime sa labanan ng noontime show sa bansa. At kamakailan, malakas na bulong-bulungan sa apat na sulok ng showbiz ang pagpapalabas ng It's Showtime sa G M A. Narito ang detalye. The Philippine Showbiz List presents detalye sa pagpapalabas ng It's Showtime sa G M A. T V War is finally over. Sa nakalipas na mahigit tatlong taon, ay nasaksihan ng publiko ang mga ginagawang paraan ng It's Showtime manatili lamang na mapanood sa ere. Nilibot nito ang iba't ibang istasyon. Pinakita ng programa na pwedeng maging posible ang imposible at isa sa nagsilbing instrumento sa pagkakaisa na siyang hudyat na tatapos sa network war. Ang pagkakaroon ng collaborations ng A B S C B N sa T V five, kung saan ay nagsimula mapanood ang ilang programa ng Kapamilya Network sa Kapatid Network, ay nagbigay daan sa It's Showtime upang mas mapalawak pa ang pagbibigay nila ng kasiyahan. Noong July twenty twenty-two, nakipagsanib puwersa ang programa sa noontime show ng T V five na Tropang LOL, kung saan ang dating magkatapat ay naging magkasangga. Dito ay pinatunayan ng It's Showtime na kahit saan man sila dalhin ng tadhana, kaya nilang umangat dahil noong May twenty twenty-three, muli sila nakabalik sa orihinal nilang time slot sa pananghalian matapos magpaalam sa telebisyon ang Tropang LOL. Ngunit sa bigla ang pagbabago ng landscape sa telebisyon ng mga noontime variety show matapos ang paglisan ni Tito Vic at Joey at ang Dabarkads mula sa Tape Incorporated, ang producer ng Eat Bulaga, nalagay muli sa alanganin ang kapalaran ng It's Showtime. Dahil kasabay nito ay natapos din ang kontrata nila sa Kapatid Network noong katapusan ng June twenty twenty-three. Maganda nga ang naging bunga ng mga usapin dahil sa paglisan sa T V five, agad namang nahanap ng It's Showtime ang bago nilang masisilungan sa bakuran ng Good Television o G T V, ang free-to-air T V station na pag-aari ng G M A Network. Noong June twenty-eight, twenty twenty-three, naganap ang contract signing sa pagitan ng top executives ng G M A seven at A B S C B N kung saan ay present din ang halos lahat ng It's Showtime host. Maituturing na mahalagang kasaysayan sa Philippine Noontime Television ang pagsasanib puwersa ng rival networks para sa pagpapalabas ng It's Showtime sa G T V. T V war is officially over. Ito naman ang deklarasyon ni G M A Chairman and C E O Attorney Felipe L. Gozon kaugnay ng pag-ere ng It's Showtime sa G T V. Ang talagang makikinabang daw nito ay ang mga manonood, pati na ang parehong A B S C B N at G M A. Nagpabatid din siya ng pagkagalak dahil pinili sila ng A B S C B N na ilipat ang programa sa G T V. It's Showtime on G T V Premiere. Noong July one, twenty twenty-three, tuluyan ng umere ang It's Showtime sa bago nilang tahanan. Katulad ng inaasahan na roon ang mainit na suporta ng madlang people.
Katunayan, ang G T V premiere ng programa ay pinag-usapan online kung saan ay naging number one trending worldwide sa hashtag na Gina G sa Showtime. Engrande, pinag-isipan at talaga namang pinaghandaan ang opening number nito. Patuloy na pinatunayan ng It's Showtime sa kanilang mga taga-subaybay na kahit saan man sila mapunta, hindi nila bibiguin ang mga ito. Kanya-kanya na pasiklab ang It's Showtime host at sa isang pambihirang pagkakataon, napanood din sa Kapamilya Noontime program ang ilan sa mga pinakamalaking Kapuso stars. Matapos ang opening production ng programa, kinaaliwan ng mga manonood ang pagbati ng Kapuso stars ang opening greeting ng It's Showtime na "What's up, madlang people?" Nagpabatid naman ng labis na kasiyahan si Vice Ganda sa kanyang opening spiels na sinabing ang pagtungo ng It's Showtime sa G T V na bago nitong tahanan ang pinakamatinding plot twist ng taon dahil pinag-isa ang kapamilya at kapuso. Binati nila ang lahat sa pagsasabing "What's up, madlang kapuso?" The Suspension. Masasabing matagumpay ang paglipat ng tahanan ng It's Showtime sa kabila ng mahigpit na labanan ng noontime shows. Ngunit sadyang nakadikit na sa programa ang pagsubok dahil ilang buwan pa lamang sa paggarahe sa G T V ay nakatanggap na ito ng suspension order noong September four, twenty twenty-three mula sa Movie and Television Review and Classification Board. Ito dahil sa isang controversial episode ng programa sa segment na Isip Bata. Sangkot rito ang couple na sina Vice Ganda at Ion Perez matapos na punahin ang pagkain nila ng icing ng cake gamit ang kanilang mga daliri. Hindi na sinalungat pa ng A B S C B N ang desisyon ng M T R C B. Sa kabila nito, nanindigan ng Kapamilya Network na walang anumang nangyaring paglabag ang It's Showtime sa anumang batas. At noong nga October thirteen, twenty twenty-three, nagsimulang huminto ang pag-ere ng It's Showtime sa G T V, maging sa A to Z at Kapamilya Channel. Sa pagkawala sa ere, pansamantalang humalili sa It's Showtime ang It's Your Lucky Day sa G T V. Bagamat nakuha ng programa ang kiliti ng madlang people, hindi maipagkakaila na iba pa din ang hatid na kasiyahan ng It's Showtime at ng mga host sa mga manonood. At noon nga October twenty-eight, muling nasilayan ang kanilang pagbabalik matapos ang labindalawang araw na suspension. From G T V to G M A, sa kabila ng kawalan ng permanenteng tahanan, hindi kailanman nagpatinag ang It's Showtime sa labanan ng noontime show sa bansa. Game ito nakipagsabayan sa pambato ng T V five na Eat Bulaga na pinangunahan ng T V J at The Barkads at sa tahanang pinakamasaya ng G M A. Kaugnay nito, hindi na nga matapos-tapos pa ang sorpresang hatid ng pagbabago na gaganap sa Philippine noontime shows kung saan ay damay ang bawat isa. Noong March seven, sa pamamagitan ng isang statement, kinumpirma ng Tape Incorporated na tinapos na nila ang pag-ere ng kanilang noontime show na tahanang pinakamasaya sa G M A na tumagal lamang ng walong buwan.
Ikinagulat ng marami ang mabilis na kaganapan dahil hanggang sa katapusan pa ng taon sa December twenty twenty-four ang bisa ng kasunduan sa pagitan ng G M A Network at ng Tape. Pero may mga hindi maiiwasang problemang dumating kaya magpapaalam na ang noontime show na nagkaroon ng bagong pamagat noong January six matapos mabawi ng T V J ang kontrobersyal at pinag-agawan sa korteng titulo na Eat Bulaga. Kaya naman ang bumagsak na ratings ng tahanang pinakamasaya sa nagdaang linggo ang isa sa mga tinuturong dahilan. Sa pagkawala ng tahanang pinakamasaya, kaliwat kanang espekulasyon naman ang nagsilutangan kung sino ang papalit sa naiwan nitong time slot na sa ngayon ay pelikula muna ang napapanood. Makahulugan ang sinabi sa official statement ng Tape na See You Again. Nagdulot ito ng katanungan kung inaayos ba nila ang kanilang pagbabalik sa G M A seven o may kinakausap ang mga itong network na babalikan ang kanilang programa. Samantala may mga nagsasabi naman na baka ang team ng TiktoClock at All Out Sundays ang gagawa ng bagong noontime show. Ilan pa sa naglabasang ulat ay baka kukunin na nga raw ng G M A ang ilang host sa tahanang pinakamasaya para sa bagong noontime show na gagawin nila. Ngunit ang pinakamalakas sa bulong-bulungan sa lahat at hinahangad ng karamihan, walang iba kundi na sana ang It's Showtime na nga ang pumalit sa tahanang pinakamasaya. Nariyan ang ilang ulat kung saan ay pinag-iisipan pa umano ng G M A Network kung ilalagay ba nila sa binakanting time slot ng tahanang pinakamasaya ang It's Showtime o gagawa ng bagong programang itatapat dito. Bagamat wala pang kumpirmasyon sa kung ano ang totoong estado ng paglipat ng It's Showtime sa G M A, positibo ang supporters ng programa. Katunayan, kasabay ng haka-haka ay ang muling paglitaw online ng isang video na noon pang June twenty twenty-three sa isang episode ng It's Showtime na siyang inuugnay ng ilang netizens sa nangyayari ngayon. Makikita kasi sa kumalat na video online si Vice kasama ang iba pang It's Showtime host, partikular na sina Ogie Alcasid at Anne Curtis. Dito ay nakipagkulitan siya sa mga kasamahan at pasimpleng siningit na kantahin ang two thousand two station I D ng G M A na may titulong Kapuso, Anumang Kulay ng Buhay. Maririnig mula sa bibig ni Vice ang binitawang linya mula sa awitin na Kapuso, makulay ang buhay, kapuso. Pasimpleng tinapos niya ang kanta sa pagmuestra ng finger heart sign kung saan ay matatawang ginaya naman siya ni Anne. Hirit ng ilang netizens, tila nagkatotoo nga raw ang pahiwatig na ito ni Vice na magiging opisyal na bahagi na ng Kapuso Network ang kanilang programa. Kaugnay nito, sa isang episode naman ng Showbiz Updates ni Ogie Diaz, tinalakay nila ng kanyang mga kasamahan ang usapin ito. Ayon kay Ogie, base na rin sa nakarating sa kanyang ulat mula sa tatlong individual na kanyang nakausap, halos parehas di umano ang sinasabi ng mga ito. Anya, inaayos na lang daw ng A B S C B N at G M A ang ilan pa mga detalye at mga kailangan bago isapubliko ang magandang balita. Pero nilinaw ni Ogie na wala pang kumpirmasyon sa impormasyong ito ang parehong network at ang noontime show, kaya maigi nga raw na hintayin muna ang anunsyo ng mga ito. Kung totoo man daw ang balita ay pakiramdam niya magkakaroon ng co-production sa pagitan ng Kapamilya at Kapuso.
Dagdag pa ni Ogie na mukhang nakasilip nga raw ng pag-asa ang madlang people dahil sa mga pinahayag ni Vice sa programa. Ang tinutukoy niya ay ang March twelve episode ng It's Showtime na siyang nagpaliyab sa espekulasyong paglilipat matapos ang makahulugang salita ni Vice patungkol sa best days. Lahad ni Vice, "Let's manifest the best days. The best days are coming. Every day dapat nag-hope tayo, the best days are coming." Dagdag pa ni Vice, kahit anong ganda ng araw natin, maigaganda pa yan bukas. Maibobongga pa yan sa mga susunod na araw, susunod na buwan. Kumapit lang kayo dahil bonggang blessings at answered prayers ang matatanggap natin.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!